Hello mga sir, ito version 3 na naman yung gagawin nating motor na Click 125. Yan, click din naman yung nasa kabila. Tagal lang yung ano, naputol yung wire ng speed sensor niya. Itong ginagagawin natin mga sir ay nalubak lang to. Tapos nagkaroon na siya ng pagkapalya. Ayan na, puro na lang siya redondo. Pero pagka once na pinilit mo siya, ayan, gaganyanin mo kasi ito mga sir. In case na nasa ibang lugar kayo, nalubak kayo at namatayan kayo mga sir, gagawin nyo dyan kung sakaling puro na lang redondo, ayaw na mag-start. Pilitin nyo yung acceleration hanggang sa makauwi kayo. Kaso nga lang, papalya-palya po yan. Pero may iuwi at may iuwi kayo niyan mga sir. Ayan. Yan, palyado. Nag-start lang to mga sir nung nalubak si sir ng malalim. Alam niyo naman siguro si version 3. Ay issue lagi kapag ka mga ganyan, yung fuel pump. Yan, buksan natin yung compartment or yung kanyang upuan. Yan. Tatanggal natin yung upuan. Kaya tanggal mo yung upuan. Nacho. Iba ito yung ano ha, iba ito dun sa pinalitan natin ng tensioner. Magkakulay lang. Pero iba. Kilometer lang nito mga sir. 32. Yan. In case na ano, na ganito yung naging problema ng motor ninyo, at least mai-share ko sa inyo kung ano yung dapat yung gawin. Kasi pagka ganito, una nyo munang i-check spark plug, kung malakas ba yung kuryente, saka yung daloy ng gasolina papuntang injector. Kapag ka once na nalulubak, si fuel pump lagi ang nadadamay o nasisira. Dahil siguro ano, hindi pa nagpapalit ng filter. Ngayon kapag ka nalubak, lahat ng dumi nung nasa loob ng tangke at umaandar yan, yung dumi hihigupin ni fuel pump. Tapos ibabato niya ngayon sa injector. Maaaring si injector barado kasi liliit lang ng butas ng ano, injector. Isa rin po yan mga sir. Kaya dapat up to date kayo magpalit ng fuel filter kasi napaka-importante yan. Yung mga iba na nagko-comment, kahit na ilang taon daw, pwedeng ano, hindi magpalit. Pero kung daily use ka at madalas mo gamitin yung motor mo, magkano lang naman yung fuel filter, huwag mo nang isapalaran yung motor mo. Baka mamaya nalubak ka tapos biglang pumalya, mayroong sasakyan sa likod, dinadali ka pa.
Kaya isalang-alang din natin yung buhay natin. Kaya tanggalin natin yung upuan. Check muna natin. Hindi ko muna pinabili si sir ng ano, ng pisa kasi hindi pa natin ma-check. Baka mamaya yung injector lang, taktak natin, matanggal yung nakabara doon, okay na agad. Pero ang gagawin natin dyan, yung daloy ng kuryente saka yung daloy ng gas. Okay, natanggal na natin. At una muna natin gagawin, i-check muna natin tong fuel pump. Tanggalin lang natin yung hose. Iangat nyo yung blue na lock. Yan, tapos tulak nyo pa abante, matatanggal nyo na yan. Tapos, kunin mo yung ano, yung pang-test natin ng pressure. Ayun. Yan, yung pang-pressure natin. Ngayon, kung sakali namang wala kayong pang-test na parang ganito mga sir, kung wala naman kayong pang-test, gagawin nyo, ibara nyo yung kamay nyo rito, tapos i-on nyo. I-on mo nga yung ano, susi. Okay? Ito oh. Diyan nyo na po malalaman sa pagbara nyo nito mga sir. On mo ulit. On, saka off. Ayan. Walang sumisirit na gasolina. Doon pa lang makikita nyo na kung wala kayong pang pressure test na PSI ng fuel pump natin. Ngayon, dahil meron naman akong pang test, testingin natin para makita natin kung ilan yung binabatong PSI ng gasolina ng fuel pump. Ano, nangalo mo na? Naglock? Baka gumamit ka ng pagong. <laughs> Ayan, ay dugtong ko na yung pang test natin. Tignan natin. Okay, on mo. Tapos, iredondo mo. Ayan, kikita natin dyan. Up, steady. Ayan, hanggang 20 lang, hindi umaabot ng ano, ng 30. Kaya kapag binirit mo siya, ayan, palyado. Kumbaga, mahina yung PSI nung buga nung fuel pump natin. Kaya matik, may problema yung fuel pump. Issue kasi ito sa ano, sa version 3 mga sir. Kaya patayin na natin. Pero bago tayo magpalit ng pyesa, i-check muna natin tong fuel pump niya. Tatanggalin na natin to.
Hahawiin yung mga ano niya.
Sige, tanggal mo na. Sige, mamaya. Pagka ikaw na yung napasok dito, ayan, tirahin natin yung motor mo.
Buksan natin yung ano, gamit tayo ng T-wrench na 10 mm. Tingnan mo muna kung maraming gas. Baka tumapon, sayang. Maraming gasolina. Hindi mo makikita yan dyan. Buksan mo na yung takip. Okay. Yan. Okay, wala. Sige. Labas mo na yung ano, fuel pump. Labas muna natin yung fuel pump niya mga sir. Okay, tapos iaangat mo na lang. Ayan na. Yun. <clears throat> Nako, sobrang itim nung ano, fuel filter. Yan. Isa yan mga sir, kapag ka once na hindi tayo up to date na magpalit ng fuel filter at kapag nalulubak po kayo, yung dumi, ang pagkakasabi ko kanina, yung dumi na imbis na nandyan lang sa baba at kapag nalubak ng malalim, yung dumi, gaganon yan, sasabog. Hihigupin ni pump. Kaya siya nagkakaroon ng ano, pagkabara. Kaya ngayon, gagawin muna natin, ititest muna natin yung mismong pump nito. Ititest muna natin, may ituro ko sa inyo para kung gawin na mag-test dito. Kasi ayaw ko naman din pagastusin si tropa kung kaya naman. Pero kung may pera naman kayo, mas maganda i-convert nyo lang sa version 3. Parehas lang po yun. Mas maganda nga, ay version 2 pa lang mga sir. Mas maganda pa yung version 2 dahil mas malaki yung pump nila. Kaso nga lang, kung hindi ka rin lang din naman nagpapalit ng filter ng up to date, kaya lagi kong sinasabi, every 25 to 30, dapat palit ka na. Kasi yung dumi yung kung natin, iniiwasan natin pumasok sa pump. Kasi talagang mapapagastos ka kung sakali. At kapag magpapahiwalay kayo nito mga sir, tatandaan nyo lang muna or pipicturean nyo muna tong wire na yan. Na dapat hindi yan magkapalit-palit kasi hindi gagana po yan. Ayan. Kaya bubuksan muna natin ito mga sir. Okay, ito nawalwal na natin. Tatanggalin natin to. Tanggalin mo to. Tapos maglagay ka dun sa isang lagayan din natin ng ano, ng gasolina. Tapos battery. Ititesting natin kung malakas yung PSI niyan. Minsan din kasi mga sir, ang problema ito lang. Na-encounter ko do or madalas ko na-encounter ito mga sir sa ano, sa Airblade. Nung nakaraan meron kaming ginawang Airblade na ganito yung problema. Palyado rin. Halos same lang kasi ng fuel pump ng Airblade 160 sa kasi V3. Kahit si PCX na yung bago. Ang ginawa ko lang doon, ito lang yung pinalitan ko. Ito lang mismo. Kasi kapag Kwan kasi, nag-loose to, kunti or mahina yung PSI na idaloy ng ano, ng gasolina. Kaya hindi makapasok kaagad dun sa ano, sa injector natin or hindi niya maitulak ng maayos. Gagawin nyo nito, babarahan nyo yung ito to. Kung sakaling mag-test kayo mga sir, kung goods pa ba ito or hindi na. Yung pinaglalagyan ng pump natin, barahan nyo yan or ibara nyo ng daliri nyo. Saka ihipan nyo dito. Dapat wala kayong mararamdamang ano, lalabas na hangin kapag inihipan nyo to. Kapag mayroon, ibig sabihin, sira ito. Pero kapag inihipan nyo tapos walang lumalabas, wala siyang lumalabas, ibig sabihin goods. Maaring andun yung problema. Kaya yun ang gagawin natin. Kuha ka ng gasolina, test natin. Doon sa planggana ng stainless, yung maliit. Hiramin muna natin yung ano, yung battery ng motor kasi meron tayong gagawin. Mag-experiment tayo mga sir para hindi naman din napagbibintangan lagi si Honda Click na version 3 na laging fuel pump yung problema. Para hindi tayo mapabili. Baka magkaroon kayo ng idea, at least makatipid kayo mga sir. Pero kung may pira-pira lang din naman mga sir, version 2 ang gamitin ninyo. Bibihira ako nakaka-encounter ng ganong issue or sa pump issue. Okay, ayan, tanggalan natin. Tapos magbubuhos tayo ng gasolina dito. Ayan, kung meron akong kwan dito. Ibuhos mo yung gasolina dyan. Ayan, buhos tayo. Bakit ako nagbuhos ng gasolina dyan? Dahil ititest natin yung mismong motor. Okay, mamaya tayo dito pumunta. At kunin mo yung ano. Ayan, ayan. Tapos, gagawin natin, itututok natin dito. Ilagay mo yung battery dito. Ayan, para namang ano, magkaroon din tayo ng idea. Okay. Dito naman, mayroong nakalagay dito kung saan yung positive saka negative. Ayan. Negative, positive. Okay, yung positive. Ayan. Tapos, sige, sige, idikit mo na. Okay. Ayan. O, di ba, malakas? Tapos ngayon, gagawin ko, pipigilan ko to. Ano? Ayan. O, di ba? Malakas ang sirit. Diba? Pagka ito, binara ko, ulit, ulit pa, ulit pa. Ayan.
Okay, test tayo. Ayan, babarahan ko para makita natin yung pusitsit niya. Uy, ayan, di ba? Malakas. Ibig sabihin, goods na goods pa to, hindi pa to sira. Hindi pa to sira. Ayan, malakas yung kanyang buga. Kasi binarahan ko lang ang daliri ko, kinumpir din natin nung kanina sa tangke, halos walang lumalabas. Ayan, oh. Ayan. Okay. Sige, salamat, salamat, sir. Ang nakikita kong problema, ito mga sir. Ito ang may problema. Gagawin nyo para ma-trace nyo ito mga sir, ha. Babarahan nyo to. To. Tapos saka nyo ihipan. Dapat walang hangin o wala kayong hangin na mailalabas kapag binarahan nyo to. Ngayon, kung may hangin na lumabas, ibig sabihin singaw ito. Kumbaga, mahina yung binibigay niya. Kumbaga, lost compression na. Kaya gagawin natin ngayon, papalitan natin to. Hanapan natin ng ano, ng pupwede dyan. Ayan, meron tayong nakitang isa. Meron pa akong, ayan, naitatago. Ito. Ayan yung sa akin mga sir. Yan yung gagamitin natin doon. Kasi yung sa kanya kasi, pagka inipan mo dito, singaw doon sa ilalim. Ganun kayo kung bakit, kung magtest mga sir. Sige. Simulan na natin. Ito yung kanya mga sir, ito yung kanya. Yan. Ito yung sa kanya. At ito yung sa akin. Ito yung papagamit ko muna para matesting natin. No? Okay. Yan, simulan natin. Tinago na natin. Tapos isalpak natin. Tsaka mga sir, kapag once na magkakalkal kayo ng pump ninyo, yung o-ring na ganito mga sir. Yung ganitong o-ring, wag na wag nyo pong kakalimutan yan na mailagay dyan. Kasi useless lang din yung gagawin ninyo kasi maghihina or hihina yung PSI niyan kapag ka once na mali kayo ng ano, ng pagkakalagay or nakalimutan yung lagyan o ilagay, useless pa rin yan. Okay, lagay mo na para masimbolo na natin. Ayan, ayan. Sige, lagay mo. Lagay mo doon. Ayan, ipapasok natin doon sa butas. Yung o-ring niya mga sir, ha, huwag niyo kakalimutan. Pasok mo. Ayan, siksik ko na. Ayan, kapag ganito mga sir, pwede nyo rin itong ihipan. Ito, ihipan nyo rito. Barahin nyo to. Ihipan nyo uli. Para makita nyo talaga. Pero dito pa lang, sa pag-ihip nyo pa lang dito, nang wala pa yung pump, babarahin nyo yung pinaglalagyan, pinagsusukan dito, malalaman nyo na doon. Ayan, lagyan natin yung floater. Ayan, assemble na natin at yun yung ating pinagpalitan. Ngayon, gagawin muna natin para makasigurado tayo. Ipapalubog natin ulit sa gasolina. Tapos, ibalik mo na yung ano, Yung battery, kasi hindi natin kayang sundutin dito mga sir. Kaya ibabalik na natin doon. Balik mo na yung battery. Yan, ibalik na natin yung battery. Tapos lagyan mo ng gasolina ulit yan. Tapos ikakabit natin yung kwan dito. Yung pump dito. Yan, kabit natin. Tapos isasawsaw natin doon. Para makita natin. Babara natin ulit ito kung malakas na yung PSI niya. Yan, lagay natin, ibabad natin sa gas. Malinis yung ano natin mga sir, ha. Yan, tapos i-on mo ngayon. Off, ulit pa, ulit. Oh, on mo. Tapos babarang ko mga sir, saglit lang. Pagka bara ko nito, i-on mo ha. Tingnan natin ito mga sir, ha. Oh, di ba? May sumisirit na. Isa pa. Uy. Dala tayo ulit, ulit, ulit. Isa pa. Ah, di ba mga sir, lumakas na. Hindi tulad kanina. Tapos ngayon, titistingin naman natin yung PSI niya. Okay. Ibabalik na natin yan. Tanggalin mo na yan dyan. Tapos babalik na natin para doon na lang tayo mag-test ng PSI. Yan. Ilagay muna natin. Yun lang yung pinalitan natin mga sir. Yun lang. Okay, ito. Lagyan natin yung bagong filter natin mga sir. Kasi palitin na rin yung filter niya. Kaya ito, bago na yung ilalagay natin. Tapos, titest natin yung kanyang pressure. Para matesting natin, mapaandar na natin. Puting-puti yung ano natin filter. Tapos, kapag magbabalik kayo nito mga sir. Ayan. Yung o-ring para hindi kayo mahirapan, lagyan nyo ng grasa, pampadulas. Ayan, lalagyan na natin. Okay, ayan, nalagay ko na yung kanyang pump. Tapos, on mo nga partner. Ayan, makikita nyo, lakas na ng sirit. Tapos, off mo na. Hindi tulad nung una. Talagang walang lumalabas talaga. Tapos, mamaya natin i-test. Ibalik muna natin. Testing natin paandarin kung mawawala yung hagok. Kapag kaganyan, bagong bukas or bagong lagay ng pump, tatlong beses yung on and off, or kahit maubusan kayo ng gasolina, tatlong on and off para humigop yung pump papuntang injector. Okay. Diba? Nawala yung hagok niya mga sir. Eh, try natin ulit. Diba? Nawala yung hagok. Tapos ngayon, ititest natin yung ano, pressure ng pump. Kung tumaas. Ayan, nalagay ko na yung pang pressure natin ng PSI. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Pumapalo ng 40. Nung una, 20 lang. Matik po yun, palyado yun pag ganun. Tapos paandarin natin.
Dapat dyan yung standard niyan. 40 plus dapat. Pagka bumaba ng 20 to 35, medyo mahina na yung kwan nun. Kumbaga palyado na yung mga sir. Yan, lumakas na uli at bumalik na yung dating andar niya. Ito lang yung pinalitan natin. Hindi tayo nagpalit ng mismong fuel pump, yung pinaka-motor niya mga sir. Filter saka yung ito. Pinalitan natin. Ayan, ibalik na natin lahat. Test natin uli para sigurado. Ayan. Tapos, tayo natin bumaba. Ayan, goods na. Pwede natin ibalik lahat. Kaya kung sakaling version 3 yung motor nyo mga sir at nagkaroon kayo ng ganyang pagkapalya dahil nalubak kayo, huwag muna kayong bumili kaagad. Check nyo muna to. Baka yan na yung problema. At least makakatipid kayo. Mayroong nabibili sa Shopee niyan mga sir. Ang pagkakaalam ko sa presyo nito, nasa 400 lang to mga sir. Itong takip lang. Pwede yung gamitin yung pang Honda Beat. Pwede yung gamitin yung version 2. Yung takip lang mismo mga sir, ha, na parang ganito. Ayan, parang ganito mga sir. Ito yung pinalitan lang natin. Pero yung sinabay na rin natin yung filter niya kasi medyo maitim na rin. Doon kasi nagsimula yan. Yan. May nabibili sa Shopee ito mga sir. Kahit version 2 yung motor nyo, makakaramdam din kayo ng ganito. Pagka alam nyo nang humihina na, kung ano yung ginawa kong pag-troubleshoot dito, ganoon lang yung gawin nyo. Para at least makatipid kayo. Kasi mahal yung ano, buo nito, nasa 3.6 yata pagkakaalam ko. Sa Airblade na 160, 6,000 yung assembly nila. Medyo mahal. Ayan, nabalik na natin lahat ng mga tinanggal natin. Tapos ilalabas na natin. At siyempre patatakbuhin muna natin. Ayan, pero doon sa una, malayo na yung kanyang pinagkaiba. Nung una kasi, pagka pinulikod mo to, talagang tug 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 tug, ganun lang yung tunog ng makina. Ngayon, iba na. Ayan. Kaya dapat aware kayo mga sir, kung Click version 3, dapat alam nyo na yung mga problema or issue ng motor nyo. At least hindi kayo mapagastos ng malaki. Baka mamaya, kapag ka ganito yung senaryo na nangyari sa inyo, sabihin sa inyo, lost compression, babang makina, yun lang pala. Yun lang yung problema. Eh, di mapapano kayo niyan. Gastos ng malaki, tapos mawawalan kayo ng gana sa motor nyo hanggang sa sisihin nyo na lang si Honda Click na version 3. Yan. Okay, labas mo na. Pogi mo dyan ah. Sige, tingnan mo, patakbuhin mo. Testing mo, ikot mo muna. Ah, patakbuhin mo muna.